Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ako. So ayun nga mga tropa, happy 30k followers nga dito at pauwi nga tayo dito mga tropa. Inaya nga lang ako ng mga tropa ko dito kumain muna sa Mang Inasal. Kaya nga pala ako mga tropa gumawa ng vlog dito dahil may magbibigay nga sa atin ng cake at magpipicture nga tayo mga tropa. Una sa lahat, thank you Lord.
At nagpapasalamat ako sa inyo mga tropa kasi kung wala kayo, wala naman din ako dito sa vlogging.
At ayun nga mga tropa, tamang FT lang kami dito. Ayun mga tropa, sinaglit nga lang namin dito at kumain ako tapos tapos na agad.
Ito. Tas
Ayun nga mga tropa, si tropa nga dito sobrang ng sipag, niligpit pa niya talaga.
dapat
Dapat mga tropa, ito yung natututukan ng gobyerno eh. May CCTV kasi mga tropa, kaya Claygo siya mga kakosa. Pero mga tropa, dapat ganyan yung tinutularan para naman nakakatulong tayo kahit papano sa mga nagsiserve sa atin.
sa
Ayun nga mga tropa, bago nga ako umuwi dito, bumili nga ako dito sa bilihan ng mga lobo.
then
Dahil bibili nga pala tayo mga tropa ng 30 na lobo kasi 30k na nga tayo. Hindi na nga ako mga tropa bumili dito ng letter K kasi alam ko mga tropa may letter K pa ako sa bahay na lobo. Kaso mga tropa, yung pagkakamali ko, wala na nga pala yung letter K sa bahay.
kaso ayun nga mga
Mga tropa, nung nasa bahay na nga tayo, naghihintay nga lang tayo dito dahil may magbibigay daw sa atin ng cake. Tas ayun nga mga tropa, ilang minuto nga lang lumipas dito, dumating na nga dito si Ate Marisa, yung magbibigay sa atin ng cake.
tas cake
Shoutout nga pala sa Marisa's Cake and Pastry. Lagay ko na lang mga tropa sa comment section yung page nila, baka gusto nyo magpa-customize o umorder ng cake.
lalagay
Customized cake nga pala yan mga tropa.
Tapos pala, sige, mamili ka dalawang followers mo, meron ano, Christmas cake.
Ano ko sa page?
Basta malapit dito. Taga Cabiao or San Isidro.
Sabihin ko na lang sa ano.
Ah, sabi mo na.
At ayun nga mga tropa, narinig nyo yung sinabi dito ni Ate Marisa na magpapamigay siya ng Christmas cake sa mga solid followers natin dyan.
Basta
Basta mag-comment lang kayo mga tropa sa video na to, tsaka pakipollow na din yung page niya mga kakosa. At basta kaya nyo kunin dito sa Cabiao Nueva Ecija. Sa ko na lang mga tropa ay mamimili sa mga gusto.
sa
Tuwing Pasko nga mga tropa, nagpapamigay talaga si Ate Marisa ng mga giveaway sa page niya mga kakosa kasi birthday daw niya noon.
at
Sineshare lang niya mga tropa yung blessing niya. Di nga mga tropa, pag sineshare mo yung blessing mo, mas madaming dadating sa'yo na blessing.
di kaya
Tayo mga tropa, pag kumikita na dito sa pagbablog, mag-share din tayo mga tropa ng blessing sa mga solid followers natin. Di ko nga expected mga tropa yung itsura ng cake dito, napakaganda nga pala mga kakosa.
in hindi
Hindi lang maganda yan mga tropa, bukod sa maganda mga kakosa, masarap din yan kasi proven and tested na namin yan. Diyan din kami mo-order.
nag
Picture nga lang kami dito mga tropa.
Thank you, hey!
Eh!
Hey! Apakaangas!
Eh!
Hey! Hey!
At ayun mga tropa, nakipagkwentuhan nga lang dito sa Ate Marisa, uuwi na nga din daw siya.
Hey! Apakaangas!
Apakaangas!
At ayun nga mga tropa, nagpalobo nga lang ako dito ng number 30 dahil magpipicture nga tayo ngayon mga kakosa. Wala nga pala tayong letter K pero okay lang yan mga tropa.
Yeah!
I-edit na lang natin yan mga tropa at maglalagay na lang tayo dyan ng letter. At ayun mga tropa, pinakat ko nga lang dito sa unahan kay Basura Concept.
At
Syempre sasama natin palagi yan si Basura Concept. Kasi mga tropa, hindi kasama natin sa araw-araw mga tropa pag pumapasok tayo sa school, si Basura Concept.
Sep oy nga mga tropa.
Hindi, malaglag pa.
Thank you nga pala mga sa nag-sponsor sa atin ng cake. Happy 30K mga tropa, tuloy lang sa suporta. Hey!
Syempre mga tropa, bigyan natin ng isang magandang montage yan. Syempre mga tropa, dito hahatiin na nga natin at pamimigay din natin yan mga tropa sa mga tita ko at tito ko mga tropa, tsaka mga pinsan ko. Patitikim natin yan mga tropa. Share natin yung blessing natin na natanggap mga kakosa. At ayun mga tropa, first bite ko na nga lang dito. Syempre bago yan, ka muna. At ayun nga mga tropa, hinati ko nga lang dito, dinistribute ko lang dito mga tropa para matikman din nila mga kakosa.
Hey!
Hey, hey. Hey! Hey!
Thank you.
<laughs> Nag-ayos. Ayun, nag-ayos pa yun. Kasama sa vlog, oh, nag-ayos pa. Oh, bilis oh.
Boy, huwag mo makita yung shorts ko.
Ah, okay.
Ano ba?
1, 2, 3, go. Hey!
Eh, <laughs> thank you.
Hey!
Congrats.
<laughs> Okay. Hey!
Hey, thank you. Congrats.
<laughs>
So ayun nga mga tropa, una sa lahat, maraming maraming salamat Lord sa binibigay mo sa aking blessing sa araw-araw. And salamat din sa inyo mga tropa. Dahil kung wala kayo mga tropa, wala din ako sa pagbablog na to. Salamat sa mga solid supporters natin dyan at mga bashers natin. Road to 100K na tayo mga tropa before years end. At sa mga nagpapa-shoutout nga pala sa akin, sobrang dami nyo nga pala, di ko kayo maisa-isa. Gusto ko kasi mga tropa, pag shoutout ko kayo, kasama kayo sa vlog ko.
Siyempre, bago yan, A ka muna. Bye-bye. Rar.